Gusto niyo po bang gumaan ang pakiramdam niyo? Pag mabigat ang iyong kalooban, may dalawa po tayong magagawa para gumaan ang ating nararamdaman. The first thing that you can do so that you can feel relief and peace in your heart is to do a deep sigh. Anong ibig sabihin nun? Magbuntong hininga ka. Paano yung buntong hininga? Huminga ka ng malalim, inhale, exhale, release mo, pabagsak, ha, sabihin mo. No? Siguraduhin nyo lang po na nag-toothbrush kayo, ha? Baka maamoy kayo ng mga katabi nyo. Mahimatay yung mga yan. But try it. When you are stressed, when you are anxious, pag galit ka, naiirita ka, nalilito ka, naliligaw ka, magbuntong hininga ka. Try it. Inhale. Exhale, bagsak mo, labas mo lang. Ha! And do it as much as you need it. Kailangan natin yan. Tignan nyo, binigyan tayo ng halimbawa ng Panginoon. Nakikipag-away daw itong mga Pariseo sa Kanya. And what did Jesus do? The Gospel said He sighed from the depth of His spirit. Nagbuntong hininga siya. Bakit ginawa ng ating Panginoon yon? Kasi dahil tao siya, nairita din siya. Nagalit din siya. At ang pagkairita at ang pagkagalit, hindi naman masama. Tandaan niyo po. Tao ka. Hindi mo maiiwasan na uminit ang ulo mo sa iba, lalong-lalo na kung meron silang hindi tama at mali na ginagawa. Di po ba? Ano ang masama? Yung nagtatanim ka ng galit. Yung nagiiwan ka sa puso mo ng sakit ng loob. Kaya napakahalaga na magbuntong hininga ka. Dahil sa iyong paglabas ng hininga, parang inaalis mo din yung pangit, hindi tama, yung masama na iyong nararamdaman. When you do a deep sigh, you are cleansing your heart and your soul.
Pag galit ka, huwag mong dadaan sa mura, sa masasakit na salita. Umpisan mo doon para gumaan-gaan ang iyong kalooban. Inhale, exhale. You will feel a certain kind of relief in your life, in your heart. Put a period in your pain. Paano mo tutuldukan yung sakit ng iyong kalooban? Sa pagbubuntong hininga. At pag tinuldukan mo yung masakit na iyong nararamdaman, ano yung susunod doon? Sana naman ngiti. Sana naman tuwa. Amen? Marami sa atin, sinasabi, "Oh, nakalimutan ko na yung nakalipas." Tinutuldukan, pero inuumpisahan ulit ng isang hindi magandang alaala o karanasan. When you put a period on your pain, hopefully, the next experience is joy. The next experience is peace. The next experience is something good and beneficial for you and for others. Amen? Doing a deep sigh, my dear friends, is also and can also be your prayer. Pag nagdarasal tayo, hindi naman kailangan perpekto ang ating sinasabi sa Diyos. Di po ba? You can approach the Lord as you are. If you're confused, then be confused before God. If you're anxious, then be anxious before God. If you're ashamed, guilty, then approach the Lord with your shame, with your guilt. Yang bigat ng iyong kalooban, dalhin mo sa Diyos. Kung sawa ka na, suko ka na, sayid na sayid ka na, iwan mo sa Diyos. At kung wala kang ibang maisip o masabi sa Diyos, then your deep sigh can be your prayer. Leave it to the Lord. Inhale, exhale, release all of your problems, all of your stress, all of your worries, all of your anger, all of your heaviness to the Lord. And God appreciates that.
Ano bang hinahanap ng Diyos sa atin? Yung maging totoo lang tayo sa Kanya. Because God wants a true relationship with us. At hindi magkakaroon ng isang totoong ugnayan kung ikaw ay nagtatago, nagsisinungaling at nagbabalatkayo. Amen? That is the first method. That is the first way to experience the relief and peace in your life. Try, do it every day. Make it as your prayer, a deep sigh. Magbuntong hininga ka sa gitna ng iyong mga problema, ito sana maging iyong panalangin at dasal. But secondly, pangalawa, kung gusto mong gumaan-gaan ang iyong nararamdaman, subukan niyo po ito. Stop pleasing people. Tigilan mo na yung pagsunod sa iba para lang magustuhan ka nila, para lang mahalin ka nila, para lang matanggap ka nila. Jesus never tried to please the Pharisees. Sabi ng mga Pariseo, magpakita ka ng tanda. Kung nagpakita ng tanda ang Panginoon, de sana di na siya nahirapan, de sana agad naniwala na sila sa Kanya, de sana wala na siyang kaaway. Pero bakit hindi sumunod si Jesus dito sa request ng mga Pariseo? Because He's teaching us something. As we live our lives, do not live it by pleasing other people. Hindi naman tayo ginawa ng Diyos para pasayahin mo lang ang ibang tao, para maging alipin ka ng ibang tao. Kahit nga siya nang gumawa sa atin, pero hindi niya tayo pinipilit doon sa kanya mga kagustuhan. If you want to please the Lord, then please God freely. God does not force us into a relationship with Him. Bakit napakarami sa atin ang bigat-bigat ng buhay, napapagod? Kasi buong buhay nila, sinusubukan nila na magustuhan sila sana ng ibang tao. That is the problem with many of us. We try our best to please other people so that we can be accepted and loved. Pero tandaan niyo po ito, kung minamahal ka ng ibang tao dahil lang pinakikinabangan ka nila, kung gusto ka ng ibang tao dahil sinusundan mo yung gusto nila, Ano pong ibig sabihin nito? Anong tingin nila sa iyo? Hindi ka tao. Para sa kanila, gamit ka.